Idinaos sa Southern Luzon Mission ang P.R.E.A.C.H Seminar sa pangunguna at suporta ng North Philippine Union Conference Ministerial Association. Tunghayan ang pagpapalang hatid ng programang ito sa report ni Kookie John Rafallo.
Isinagawa ang Project for Reaching Every Active Clergy Home or P.R.E.A.C.H Seminar sa tanggapan ng Seventh-day Adventist sa lugar ng Bicol. Dinaluhan ito ng mga ministro o pastor ng mga iba't ibang relihiyon, ngunit may iisang layuning maihayag ang Ebanghelyo ng Diyos. Sa pangunguna ng North Philippine Union Conference ay ibinahagi ang mga mensahe ng pisikal na kalusugan, espiritual na pagkain, makalangit na musika, ministeryo sa pamilya, at pagpapalakas ng suporta sa kapwa manggagawa.
Isa po sa pinagpapasalamat ko yung mga napakinggan ko kanina. Salamat po sa Panginoon sa araw na ito sa pamamagitan po ng aking naging kakilala sa aming lugar. Siya po ay nakapagdala sa akin sa lugar at dako na ito. At patuloy po namin napapakinggan yung salita ng ating Panginoon. At malaking bagay po ito na madadala po namin sa marami pang tao na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon. So, purihin po ang Panginoon. To God be the glory.
Ito ay nagbigay ng malaking pagkakataon para sa bawat isa na abutin ang isa't isa upang magkaroon ng mas matibay na paglilingkod.
Ako po ay natutuwa, naliligayahan at punong-puno ng pasasalamat sa naging experience namin sa maghapong ito. Yung pagpapalakad ng mga kapatiran para maging matatag at lalong lumalalim ang pananampalataya, isang bagay po yun. Ano? Sa muli po, ako ay nananawagan sa mga kapatid ko na sana makarating kayo sa susunod na pagkakataon para sama-sama tayong matuto at makibahagi sa paninilbihan sa ating Panginoon.
Ito po isang bagay na makakatulong upang mas maging maganda ang ating samahan sa kasamahan nating mga manggagawa o mga pastor sa ibang denomination. So ako ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na makasama natin sila at may ganitong programa na makatulong upang mas magkaroon ng magandang relasyon ang ating iglesia kasama ang ating mga kasamahang mga manggagawa sa ibang simbahan.
Ang gawain ng Panginoon ay nagpapatuloy at lumalago sa pagkakaisa sa anumang pamamaraan at pananampalataya. Mula dito sa Southern Luzon Mission at may layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa, Kookie John Rafallo nag-uulat para sa Hope Today, NPUC News.